Ivana Alawi sa misis ni Albee Benitez inaabangan ng maraming mga chismosa. Usap-usapan ngayon sa social media ang isang dokumentong di umano'y mula sa sinumpaang salaysay ni Dominic, Nikki, Lopez Benitez, ang asawa ni Cong Albee Benitez, na dati ring nagsilbing alkalde ng Bacolod City. Ang naturang dokumento ay mabilis na kumalat online at naging mitya ng mga sari-saring espekulasyon mula sa netizens. Ayon sa mga ulat, ang reklamo ay isinampa ni Nikki laban sa kanyang asawa kaugnay ng di umano'y paglabag sa Republic Act nine two six two o mas kilala bilang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of two thousand four. Isa itong batas na nilikha upang maprotektahan ang mga kababaihan at bata laban sa anumang uri ng pang-aabuso, pisikal, emosyonal, psikolohikal, at pinansyal, mula sa kanilang asawa, dating asawa, o ama ng kanilang anak. Sa kanyang reklamo, isiniwalat ni Nikki na humihiling siya ng Declaration of